Hi guys! Welcome to Mommy Granny's Vlog! Today is December twenty-four, twenty twenty-three. So mamayang alas dose is Christmas na. So ang unang gawin ni Mami G ay ang carbonara. Pero busy na po ang aming kalan. Ayan guys, kasi naglaga na rin si Belen para mamaya sa dinuguan. And then, nagmarinate na rin siya ng para sa fried chicken. Slice na rin siya para sa aming kaldereta. And uh, long life para sa ulam sotanghon. Ayan. So, masarap ang Christmas pag may handaan kahit pa konti-konti. So, abangan nyo guys ang aking carbonara. Bacon. Yes, we have bacon. Tapos, ham. Meron tayong nakaslice na pataas and pa-cubes. Ayan. And then, meron tayong cube na cheese. We have slice of mushroom. And then, ready na yung kawali natin. Siyempre, yung ating garlic and onions, naka-ready na rin. Ang ating pasta, ayan. Siyempre, ang ating butter. Ayan guys, fresh milk. Ayan, pwede din all-purpose cream, pero fresh milk ako meron. Ayan guys, lagay ko na yung butter natin. So, while nagmi-melt na yung ating uh, butter, maglalagay na tayo ng garlic. Kasi ayoko magiging uh, brown yung garlic, mga ngamoy. And syempre yung ating onions. Ayan. Hanggang matunaw yung ating butter. We're dropping now at our ham. Ayan. Nandiyan na si ham na dalawang style yung pag-slice natin. Cubes at saka strips. Haba-haba. Guys, nangangamoy na siya. So, i-add na natin yung ating naka-slice na mushrooms. Then, add tayo ng salt. Konti lang. Siyempre, pag may salt, may pepper. Partner yan. Salt to taste and pepper to taste.
Hmm, bango. Guys, while uh, sinusute na natin yung mushroom and ham, nagpapakulo na rin tayo para sa ating pasta. Ayan. And mag-slice na rin tayo sa ating bacon na naka-fried na. Ayan. So, isusute din natin to kasama sa ating ham and mushroom. Pero mag-iwan din tayo ng konti para sa toppings mamaya. Kasama sa shredded cheese. Meron tayong cheese cubes na isusute sa ating sauce. Meron din tayong sa toppings. So, ayan guys, magdagdag tayo ng konting bacon lang kasi sa toppings natin. Pero para mas masarap, meron din siyang naka-mixture sa ating sauce na bacon. Ayan. And while sinusute natin guys ang ating uh, sahog sa ating sauce, pwede tayong mag-add ng one spoon of flour. Pero depende sa inyo. Ako kasi ito yung pampalapot natin. Kasi kung diretso all-purpose cream or fresh milk, talagang magtutubig lang siya, hindi siya mag-sticky. So masarap ang carbonara pag sticky talaga siya. But, kailangan naka-prepare din kayo ng water kasi alam niyo ang flour mag-stick kaagad. Kunting water lang hanggang ma-dissolve ang flour. Guys, nag-sticky na talaga kahit nag-add na tayo ng water. So, it's time to drop our milk. Pwede kayong gumamit ng fresh milk, all-purpose cream, but uh, ako fresh milk kasi ito yung nabili ko. Eh, magdadagdag na rin tayo ng ating Nestle cream na pangpa-cream natin sa kanya. Tapos mag-add na rin tayo sa ating cubes, cubes, small cubes na cheese. So, ayan guys, malapit na yung ating pasta. Mm. Kunting kulo na lang to. Ang pasta natin, di natin masyadong lulutuin kasi lulutuin pa natin dito kasama sa sauce hanggang mag-sticky talaga. Totally yung ating sauce. So, ayan, sticky na yung ating carbonara sauce. Ayan guys, ayan. So, time to drop our pasta. Yung ating pasta guys, di pa yan siya talaga totally luto kasi lulutuin ko pa yan together with the sauce. Ayan. Para magsipsip talaga siya. Nanamnamin talaga niya yung lasa ng sauce. Gusto ko maraming sauce. Naka-low heat na tayo ha. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Wow. Wow.
Wow! Lahat ko na yung carbonara pasta natin kasi may sauce pa naman. Tamang-tama lang. Ang isang kilo kasi hindi ko na nilahat kasi feeling ko baka hindi magkasya sa kawali yung sauce. Kung sobrang dami. Wow! Look at this. At wala pa yan ang bacon at saka shredded cheese on top. Ayan. Pero while minimix nyo yan guys, kailangan naka-low heat na kayo. Baka matuyuan naman siya. Wow! Sarap! Lipat na tayo, but bago da yan, maglagay din ako ng cheese sa baba. Bago ko ilagay ang pasta. Para may cheese sa toppings, may cheese pa sa ilalim. Tapos na yung carbonara natin. Ayan na. Ang daming sahog. Maglalapag na po ako ng aking toppings na bacon at saka cheese. <laughs> Yan. Sarap. So, that's it.